Nanonood pa eh.
Ay! Ang lalim! Ito pa, oh.
Ayan, mabilis.
Hi! Ang lalim!
Ayun, oh, ba't tayo galing tayo taas?
Woo! Grabe, ayun yung mga ilalim mo. Woo! Ay, tabi-tabi po.
Ano yung puno? Nasa yung puno dito?
Ang gitna.
Grabe, ang sipag naman ng gumawa ng kalsadang to.
Oo nga. Imagine mo bunso bus, tsaka ano, 10-wheeler.
Ang galing nila, nilinis nila.
Paggawa na nga lang kalsada nito eh.
Pero may nakatira na, no? Ay, saan po galing yung mga yan? Ay, di, sinasakay niya ng ano? Ah. Binababa.
Uy, cellphone mo, baka makuha.
Ang negosyo na rin. Hello.
Wow, ang dami pa to.
Hindi na tayo ma-bus dito, tagilid na tagilid lagi.
Nakakatakot ka dito. Oh, lalim mo! Ako yung Malalim ko.
<laughs>
Malay ba natin ganito dito?
Uy, Chancel, oh.
Wow! Teka lang ba, slow down, baka nandiyan yung ukitan nyo ni nanay at ni pa, ukit nyo.
Ayan, tatay. Natayin niyo na sa gitna niyo.